Magandang araw po. Ako po si Karen Manapat. Ako po ang owner ng EMY'S Authentic Tuguegarao Pancit Batil Patung. After 4 years, nagka-chat kami ng isa kong kaibigan na taga Tuguegarao na nakasama ko sa Russia. Napag-usapan namin na baka hindi tayo magnegosyo. Yung kakaiba, yung wala pa dito sa Pulilan, yung wala pa sa malapit sa atin dito, karatig na bayan. So, naisip namin na bakit hindi natin itry yung pansit namin, Pancit Batil Patung. So, limang ingredients po ng pansit na ito ay kailangan talagang manggaling pa ng Tuguegarao, Cagayan. Katulad ng suka, toyo, longganisa po ng Tuguegarao, yung miki nila. Tinry namin maghanap dito as in wala kaming makita. Saka po yung carabis. Located po tayo sa 0180 Esguerra Street, Santa Peregrina, Pulilan, Bulacan. Ang pinaka-landmark po natin is malapit tayo sa high school ng Santa Peregrina. So, open po tayo ng Monday to Friday, 9 a.m. po hanggang alas 7 ng gabi. Sa weekends naman po, open tayo ng alas 7 hanggang alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Ang struggle namin is medyo nahirapan kami sa pag-i-introduce ng pansit na to sa mga tao. Kasi hindi naman siya kilalang pansit dito eh. Iba kasi yung pansit natin sa pansit nila. So, yung sa pag-advertise, sa marketing, medyo struggle talaga. Nag-offer po tayo ng bilao. Meron tayong 12 inches to 14 inches, 16 inches. Pero meron din po tayong mga solo order. Meron po tayong tig 130, which is yung regular. Meron tayong 150. At meron po tayong bestseller namin is 180, tinatawag namin super special. Bukod po sa Pancit Batil Patung, meron din po kami sa aming kainan na special ube ng Just J. At meron din po kaming leche flan, meron ding ube leche. Meron din po kaming Facebook page, EMY'S Authentic Tuguegarao Pancit Batil Patung. Andun din po lahat ng mga information, may contact number po. Pwede po kayong tumawag kung gusto niyo pong mag-dine in. Pwede rin po kayo magpa-pick up po. Tara na po, tikman po natin ang pansit ng Tuguegarao, Cagayan. Hindi hindi po kayo magsisisi. Talagang pag natikman nyo sa unang pagkakataon, babalik at babalikan nyo. Bisita po kayo sa amin. Lagi po kami open araw-araw po.